Ganon karaming lima Ha? Yun, ha? Lima Lima? Bilangin mo nga Four Five Six Seven eight? Wakal, lakal, eight Eight? Waka lang <laughs> lima lang Ba't eight? Uh, eight? Eight yan Ah uh, eight So eight na Lima uh, Lima o eight? eight? Eight na lang O lima? Lima Ah uh, lima? Ano ba talaga? Lima o eight? Ang gagamitin yung balon? Lima sa 20. Ah, lima saka 20? Oh. E, Ilan yun? 1,000. 1,000? Yung lima sa kapente, Budami oh. pala. Kailan okay, birthday mo? March. March, very good. Ilan taong ka na? Twenty. Twenty? twenty, one, ah. oh. twenty one. Okay. Ano, ilang na? Oh, Twenty-one. Ano, ilan taong kana? na? Twenty-one. Ah, Ilan taong ka Mm, kailan birthday mo? March. Ah, March. Ano gusto mo handa? Ano gusto mo handa? Ay, ano gusto mo kainin? Pito sa manok. Ah, manok tsaka? Uh, ah, manok. Tsaka. Ano pa? Tsaka? Pansit. Ah, pansit. Oh, very good pansit talaga. Saka. Ha? Tsaka? Tsaka spaghetti. Ha, spaghetti? Uh, very good. Ano pa? Dami handa. Ano pa? Tsaka. Cake. Ah, cake. May mm, cake pala. Dami may cake pala. Cook. Uh, ah, cook. Very. Sa, ka, lemon. Saka lemon. Ah. Very good pala. Mm, kailangan birthday mo? March. O, oh, ilan taong ka na? Twenty. Twenty-one. One. 21 ka na. Mag-twenty-one ka na eh. Pansit pala, pansit. Ah. Spaghetti. Dami ah. Tapos, ano pa? Yaka. Toki. Ha? Toki. Anong Toki na yun? Ano? No, antog. dog? Canton? Uh, ano no? Toki. Toke sa kang uh, antog. Ah, met dog. Uh. Gusto mo yun? The baboy. Baboy. Lichon. Tapos kick la. Lichon. o oh, uh. tik. Lichon pala. <laughs> lichon pala to. Lichon. <laughs> Malichon. <laughs> ano yung masya mo? Lichon na lang. Lichon na lang? Oo. Uh.

Kasya na ba yun? Oh. Hmm, braso lima. Saan lima? Saan gano ba yun? Ha? Gano'n karami lima? Ha? Ha? Yun, ha? Lima? Lima? Bilangin mo nga. Four, five, six, seven, eight? Oh, lang, eight. Eight? Oh, kala lima lang. eight? 8? Uh, eight? Ah, uh, eight. So, eight na. I, I lima, uh, lima o eight? Eight na lang? O lima? Lima. Ah, lima? Ano ba talaga? Lima o eight? Ang gawin natin balon? Saka, lima sa saka pente. Ah, lima saka 20? Oh. E, Ilan yun? 1,000. 1,000? Yung lima sa saka pente, one thousand? Oh. Dami pala talaga. Ganon karaming balon yung gawin natin? Patay. Hmm. dami palang balon yung doy. Clown. Tapos may clown Eh. Oh. Eh malaki na ikaw binata na ikaw eh. t 21 na ikaw, diba? may binata na ikaw. Kailangan pa tayo ng clown i e... kuya na ikaw malaki na ikaw? Oo. Oo. Oh. Kailangan pa may clown, may clown tayo, kailangan kailangan may clown pa? Oo. Oh. oh? May magic. Eh. Ha? Magic. Ah, kasi may magic, clown. Oh. Mm. Pero yung 5 plus 20, ilan? 20. Ilan yung 5 saka 20, ilan? 5. Tapos 20, 5. ilan yun? 20 saka 5. Oo, ilan? Ilan, ilan lahat yun? 300. Ha? 300. Ilan? 300. 300? <laughs> Akala ka ba ng 1,000? Hehehehe Ang Hmm, dami palang gusto ni Dudoy sa birthday niya. May lechon tapos may balloons pa. Tapos may clown pa. Mm, clown pa pa kailangan. May clown pa talaga. Talaga. Talaga.